Muna. Good morning mga katatang. Uh, happy happy Valentines pala sa lahat ng mga subscriber at followers ko at sa lahat ng mga tao sa mundo. Happy happy Valentines at happy Ash, Ash Wednesday din pala. At ngayong umaga kasi kagabi baga nagparamdam si Missus na hindi na raw nagbibigay ng ano ng ano, so ngayon susurpresahin natin siya at bibigyan natin siya ng tatlong bulaklak. Ayan, masyadong blurred.
Wow!
Ayan, bulaklak yan, tinago ko na. So uuwi muna ako para ibigay ito kay Missus at hindi niya alam to. Matitignan ko kung anong reaksyon niya. At samahan niyo ako mga katatang. Video yan. Video. Ito ay pag-video.
Hey! Hey! Sino aringit dog eh? Sino aringit ni dog eh? Aringit ng dog eh? May halat-halat naman. Den, den, den. Tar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 a. Ialsa ang kamot. Ialsa ang tiil. Ibanyak-banyak na.
Huh?
Ito salamin kayo, ito salamin.
Napurot ko na ito.
Barikan ini, di mo man ini na.
Sa kalsada ko ito napurot.
Ay, masarap man.
Video, hey! <laughs> Happy Valentines! Ito, wala, wala face reaction. Nabet, <laughs> nagsalamin ka pa. <laughs> Oh, ano masasabi mo?
Ayan.
Ah, oh. <laughs> Wala akong masabi.
Hatag ate kay ate.
Muna.
Pakailanman hindi magbabago.